Okay. Maganda umaga po sa atin. Ah, uh, kami po ay nandito para ipaalam sa buong bayan na maghahain po kami ng criminal case against Martin Romualdez. Sa kadahilanan po na siya po ay may ginawang krimen dito sa budget ng 2025 malaking halaga po yung ipinasok nila na hindi po inaprubahan ng Kongreso. Hindi po ito ang napagkasunduan sa Bicameral Committee at uh, nagulat na lang kami lahat nung makita namin kung bakit yung pong in sa amin na Bicam Report, may mga blanko po rito. Ngunit nung pinirmahan ng uh, presidente, kumpleto na. At nung tinignan namin kung magkano yung ipinasok nila na halaga, ito po ay uh, nagkatotal ng forty 241 billion. Ngayon po, ay ko kung matatawag natin na uh, typographical error yan o grammatical error. Napakalaki po ng halaga. 241 billion. Wala pong, ano, wala pong uh, ganung halaga ang inaprubahan ng BICAM at hindi, hindi po rin yun ang inaprubahan sa plenaryo. Ibakit e po nagkaroon ng ganung halaga doon sa Uh, General Appropriations Act GAA. Kanya po, uh, ako, bilang isang uh, nakaupong congressman, ay eh kinakailangan ding ipakita ko sa taong bayan na kung merong mali, siguro kailangan din natin panagutin kung sino yung may gawa ng krimen. At dito, dahil po ilang araw na kaming nag-request ng kopya, ng uh, enrolled bill, hanggang ngayon po tinatago nila sa amin yan. Hindi po nire-release ang enrolled bill ng House of Representatives. Ako nagpapasalamat sa lahat na kayo po ay nandito ngayon at upang malaman po, tulungan nyo kami para malaman ng sambayanan kung ano pong mga kalukuhan ang ginagawa dyan sa Kongreso. Okay. Okay. Uh, baka may viewers ka ito ni Raul. Lamino. Viewers. Well, ah uh, tama po yung sinabi ni uh, former speaker Bebot Alvarez. no, Kasi maliwanag naman na dapat yung uh, uh, Bicameral Conference Committee report, iya-approve yan ng House at iya-approve din, din ng Senate. Maraming blanko doon sa lumabas na mga dokumento. So may narinig ako na statement, hindi ako nagkakamali, ay galing kay Congresswoman Kimbo, ang nagsabi na yung Technical Working Group ang uh, gumawa na ng tinatawag nilang ano, insertion based on kung ano raw yung napag-usapan doon sa bicameral conference. Eh ang tanong, meron bang records of proceedings doon sa bicam? Wala eh. Well, meron bang journal of proceedings? Wala. Wala silang maipakita. So dito siguro ay kailangang maimbestigahang mabuti itong mga members ng technical working group. Technical Working Group sa Senado, Technical Working Group sa Kongreso, at sino-sino itong mga membro ng Technical Working Group. At uh, mag-execute sila ng kanilang uh, affidavit. Kung talaga nga bang meron silang ginawang insertion dito o ano man para ma-fill in the blanks yung uh, enrolled bill bago ipinadala sa Malacanang. Yun lamang po yung gusto kong maliwanagan dito. Dahil ay statement ng galing yan sa balita na napakinggan ko at nabasa ko na statement allegedly ni Congresswoman Kimbo na yung technical working group ay pinunuan itong mga blanco na nandito sa mga dokumentong lumabas na mga uh, report. Na may pirma naman yung mga members ng uh, BICAM committee sa House at sa Kasang Senate. Eh, sa tinagal-tagal ko rin staff speaker na Bebot dyan sa Kongreso magbola 87 Hanggang sa Senado, ito lamang yung kauna-unahang pagkakataon. For many years na naging staff ako dyan sa Kongreso at pati dyan sa Senado, na nagkaroon ng bicameral conference committee na blanco na pirmado ng mga membro ng bicam. At kung ito rin ay sinabmit nila doon sa plenary session para i-approve nila, eh asan nga yung enrolled bill? Sabi nga ni Speaker B, ba't wala pa hanggang ngayon? Sa akin, yun ang aking pinagdududa na bakit nagkaroon ng ganon ng mga insertions. Yun lamang po. Oh, Terry bago natin yung pisa ng Q&A. Okay na? O oh, boss, sino na magtatanong? Ah, uh, Carlo Mateo ng DCWB. Speaker, for uh, former speaker, ano po yung particular na kaso na isasampa? At sino-sino uh, pa ho ang uh, sasampahan ng kaso bukod kay uh, Speaker uh, Martin Romualdez? At kailan po ito isasampa? Uh, sa aking no, uh, pwede akong i-correct ng aming mga abogado rito kung meron ako makaligtaan na pangalan. Number one, siyempre si Martin Romualdez. Pangalawa, itong si Saldi Pangatlo, itong si uh, Majority Leader Manix Dalipe ng Zamboanga. Bakit sila? Dahil po, una, wala pong nangyayari sa House of Representatives na hindi po alam ng Speaker of the House of Representatives. Lahat po yan may basbas -bas ng Speaker. Wala pong gagalaw dyan kapag ka hindi po sinabi ng speaker. Kaya nga po dito, sigurado ako, itong si Martin Romualdez ay talagang uh, siya ang may pakana nito lahat. Siya ho ang author nito. Ngayon, syempre yung ako gusto ko rin gusto ko rin magpasalamat ano kay uh, Congresswoman Stella Kimbo. Dahil kung meron mang tunay na bayani dito, si Congresswoman Stella Kimbo. Dahil siya mismo ang umamin na maraming blanco ang Bicam Report. Ngayon, eh bakit nagkaroon ng 241 billion na additional budget doon sa ano sa gaa na, si, na pinirmahan ng pangulo? Ngayon, yung mga media, pwede rin nyo rin mag-request. Request nyo sa Kongreso kung mabigyan kayo ng kopya ng enrolled bill. Bakit mahalaga ang enrolled bill? Kasi dito natin makikita kung ang enrolled bill ba ay faithful reproduction ng ano ng uh, kung ano yung inaprubahan ng kongreso sa plenary dahil kung ito ay magkaiba, aba ay malaking problema yan. Hindi nila nilalabas yung enrolled bill. Eh ako may suspecha. Anong ano problema ba't ayaw mo ilabas? Problema dyan, kung walang enrolled bill, yung liability mag-shift mapupunta sa Office of the President. Pinirmahan niya, walang enrolled bill. Sino naglagay ng blanco? Hindi eh, sila. Kaya malaking problema. Siguro mabuti ilabas na nila yung enrolled bill para naman makumpare natin. Tama ba yan o pareho ba yan nung inaprobahan ng BICAM, inaprobahan ng plenary? Okay. maidagdag ma ko lang, ano? sa laki ng problema nila, palagay ko that is the reason why sinulong nila kahit kapos na yung oras ng impeachment eh. Para matabunan ito. Para yun ang pag-usapan. Para yung oposisyon ang nasa defensive instead of us being on the offensive. Pero, pero hindi po natin bibitawan ito kasi napakalaki talaga. 241 billion. Eh kaming mga ordinaryong tao, eh, we cannot even begin to wrap our heads around that figure. Ha? 200 Kaya kami ni uh, Mr. Magpantay sa Citizens Crime Watch ay we joined hands with Speaker, with uh, Attorney Raul Lambino, with Attorney Jimmy Bondoc para isulong po ito at sa Monday po ay ipafile po namin sa City Prosecutor's Office ng Quezon City itong criminal case na ito because this is falsification of legislative documents which is a crime. krimen po ito. It is a crime not only under the revised penal code, but in view of the amount involved, it is a crime against the Filipino people. Okay. Hello, good morning po. Noel well po ng PTV News. Uh, attorney, attorney Topacio, clarify ko lang kailan niya ipapasa yung pag-file, anong, anong date? Uh, sa lunes po, itong darating na lunes, February 10. Kung hindi ako nagkakamali, ako ay tama. Kong Alvarez, uh, you have mentioned earlier that uh, it was yung mga blank was filled up by filled out by the TWG of Kong of Kong House of Representative and Senate. So do you have the names as well, sir? Uh, include mo rin ba sila sa sa pagfile? Ah, uh, mapapasama yan sila siguro sa Jando paki for for soundbite lang po sir pa pa explain further yung jan bro ah ito po yung mga hindi natin pinapangalanan ngayon no sa complaint pero later on ah uh, lalabas din yung mga pangalan nila one more question na lang po ah uh, for Attorney Bondoc and Congressman Bebot. Ah, uh, na-mention po kanina ni Attorney Topacio na kaya may nadali yung impeachment para ma matabunan ang issue so so, so oh. PIN At, PIN uh, PIN. sa inyo pong dalawa um itong kasi pareho po kayong ano nasa side ng mga Duterte hindi po kaya ito magiging isang political war Ah uh, una po sa lahat, uh, gusto ko rin linawin talaga na ito po ay hiwalay sa aking pagiging kandidato no tong filing. I am acting in my capacity as uh, National Officer of the PDP Laban dahil ako po ay chairperson ng uh, arbitration committee ng PDP laban So I'm really on the legal team of PDP, no? So, uh, needless to say, siguro lagi namang may political aspect ang mga ganito, but we are really fighting against the corruption here that is nasa institusyon, no? Wala po itong kinalaman sa politika. Very little to do with politics. Napakalinaw po, as a lawyer, I am speaking as a lawyer, na lahat po ng elemento ng falsification of legislative documents ay naririto. Dahil yung ga ang uh, ang problema natin dito is napaka-technical. Kaya hindi po nakikita ng taong bayan yung paglilimas ng kaban natin. Ang trabaho namin dito in finding the case ay para bigyan ng ilaw no ng liwanag kung ano ba yung specific mechanism ng corruption at kung paano nililimas kasi lahat tayo ginagamit yan eh no yung terms na nililimas ang kaban ng bayan paano ito po sinasabi namin kung paano ginagawa and now sabi nila matagal nang nangyayari yan ang gusto naming masabi sa inyo it is in unprecedented amounts ang ninanakaw po sa taong bayan. Kailangan po maging malinaw yan. Uh, gusto ko lang linawin din ano, na etong pag-file namin ng criminal cases, hindi po kasama sa politika ito. Malinaw na mayroong krimen na nangyari. Malinaw na Martin Romualdez, Saldico at Mr. Dalipi committed a crime against the Republic of the Philippines. Uh, hiwalay po natin yung politika dito. Uh, mag-focus po tayo doon sa krimen na nangyari.